In my life bilang isang caretaker dito sa Taiwan. What this video day? <laughs> Sabi ko, naku, alam dyan kung Cindy. Cindy. Bisaya man ako kasi. Pag magtagalog ako, matigas. Ayoko magtagalog, pero maano kasi yung video ko, Tagalog na lang parati. Kaya magtagalog tayo kahit matigas, intindihin nyo na lang. Nandito ako sa probinsya ng Taiwan bilang isang caretaker, guys. Alam nyo ba? Kung hindi nyo alam, alam nyo na. <laughs> Nandito ako ngayon sa ano, sa probinsya ng Taiwan. Pag nasa probinsya ka ng Taiwan, mingaw, tahimik ang mga paligid. Tulad dito, oh. Ako lang mag-isa dito, guys, kasi si Lola umalis. Nag-ano doon, nag-ano doon sa mga kapitbahay niya, nagtuking-tuking ba? Gusto niya mga kwentuhan-kwentuhan, guys. Hindi ako maka ano ng mga kwentuhan niya, guys, kasi madaldal si Lola. Kami lang dalawa dito, tapos madaldal siya, tapos ako tahimik. Ano ba? Alam niyo bang ganun? Yung bang feeling na ganun? Ay, may mga ugali. Di ba, may mga ugali naman tayo na minsan tahimik lang tayo, tapos may alaga tayo na madaldal. Tulad ni Lola, madaldal yung Lola ko, guys. Tapos, salita siya ng salita. Gusto niya yung mga usap, ano ba, yung mga kwentuhan-kwentuhan ba? Gusto niya yung makipagkwentuhan. Tapos, hindi ko naman kaya makipagkwentuhan. Kasi sa totoo lang, mahirap, mahirap ibigkasin yung mga salita nila dito. Kahit pa sabihin na, ano, nakakaintindi ka, na, nakakaya mo nang magsalita ng mga salita nila, Chinese ba, Chinese. Tapos, ano, yung bang, hindi mo naman kayang ano, kaya, ang hirap kaya. Siguro, siguro yun, hindi, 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 kung ma-relate, kung makapunta kayo dito, malalaman yung mahirap talagang mag, ano, magsalita. Sa mga salita nila ba? Hindi madali, guys. As in, hindi madali. Kasi mahirap bigkasin yung mga salita nila. Madilim na pa sa kwarto ko. Mahirap bigkasin yung mga salita nila. Tapos, yung mga ano din nila, yung mga, ano, may mga style nila ba? Parang sa style ng mga salita nila ba, mahirap, mahirap siya, mahirap siya, mahirap siya bigkasin. Alam niyo ba, pag sinabing, pag tinuturuan ka ng mga, mga paano bigkasin yung Chinese, dapat tingnan mo yung bibig nila kung paano nila bibigkasin talaga bawat salita. Kahit yung dila, yung dila ng ano, pinapakano nila, saan, saan pinupunta, saan, saan ano, tataas ba yung dila nila, yung ganun ba? Yung amo ko kasi dati, tinuturuan niya ako kasi, punta nga kasi, kasi ako dito sa, sa Taiwan na hindi marunong nga. English lang ako ng English. Tapos, gusto niya matuto ako. Kadalasan kasi ng mga amo dito, guys, gusto nila matuto ka agad ng mag, ano, mag-Chinese ba? Tapos, hindi ka naman marunong kasi mahirap nga. Intindihin nga, mahirap. Salita, mahirap. Ang mahirap talaga. Tapos, hindi siya madaling. Iba kasi kapag, kapag Pinay ka, sa Pilipinas kasi sa atin kasi, Kahit ka na hindi ka marunong mag-Chinese, basta marunong ka lang mag-English, okay na. Okay na sa ano, sa Pilipinas, pwede ka na pumunta dito. Pagpunta mo dito sa Taiwan, yung mga amo, yung mga anak ng mga tanda na alaga mo, marunong silang mag-English, guys. Marunong sila, nakaka-English sila, sila, sila yung makakausap mo. Kaso, yung matandang alaga mo, hindi sila marunong mag-English. Swerte ka na lang kapag napunta ka sa mga matanda ang marunong mag-English. Meron mga matanda ang marunong mag-English. Pero, ano lang, ano, ano, ano lang, kunti lang sila ba? Kunti. Mas marami yung mga hindi talaga marunong. Lalo na kapag nandito ka sa ano, nagpunta ka ba dito sa, sa mga probinsya ng Taiwan, guys ba? Pag mapunta ka dito, ay, hindi talaga sila marunong mag ano, hindi, hindi talaga sila marunong mag, mag, mag mag-English, oy. Kaya ang ilang, ang ilang, <laughs> yung ano kasi nila, yung salita kasi nila, Mandarin talaga. Tapos dito guys, ano pa, may tatlong, dito sa Taiwan, may tatlong salita, or may tatlong lang- language sila ba? Katulad sa Pilipinas, di ba, ang dati, ang dami nating language, may Bisaya, may kung ano, kahit anong lugar, may mga salita talaga doon na iba-iba. Tapos, dito din, meron. Dito, merong Mandarin, merong Hakka. Yung lugar ko dito, sa probinsya ni, na, na Kaohsiung, Pingtung, Hakka yung mga salita na dito. Tapos, doon naman sa part ng, parang ano, parang gitna-gitna ng Taiwan ba, ano naman doon, Taigi. Tapos, doon naman sa Taipei, yun yung mga ano, Mandarin. Ganun, ganun. Para bang, ano, baba, para bang tatlong, tatlong, tapos, kung mapunta ka, example, mapunta ka dito sa probinsya ng, ano, marunong naman sila mag-Mandarin. Pero yung matatanda dito, may mga nagsalita din ng Hakka, ganyan. Mabuti na nga lang dito sa amo ko, kasi si Lola, Mandarin. Yung iba kasing matanda, hindi marunong mag-ano guys, uy, hindi nakakaintindi ng, hindi nakakaintindi ng Mandarin. Yung salita talaga nila, yung ano ba, yung local talaga nilang salita, yung yung nakaintindihan nila. Tapos, yun ang mahirap. Lalo na pag ano, mag-adjust ka na naman. Katulad pag ang alam mo, Mandarin. Tapos yung alam nila, ano, Taigi or, or Hakka. Tapos hindi sila makaintindi ng Mandarin. Di, back to zero ka ulit. Kasi magsasalita ka na naman, mag, mag ano, tuturo, ay, ano mo na naman yung, yung salita nila. Kasi iba yung salita nila. 'Di ba? Parang ganun ba? Parang bang kung Tagalog, Tagalog ka sa, sa, sa Manila, tapos napunta ka sa Bisaya, tapos yung matanda na inalagaan mo, Bisaya. Bisaya talaga yung salita, hindi nakaintindi ng Tagalog. Parang ganun ba? Ano yung ibig kong sabihin? <laughs> Parang ganun, ganun yung ano ko, pag matanda yung alaga mo. Aside pa dyan sa kanang, sa ano ba, sa ano. Pero, sa, sa aside pa sa pag-aalaga mo, pag-iintindi mo, ganyan. Pero, hindi naman ano dito, hindi hindi ka naman mag-alala pag sabihin mo, mag-alala ka eh, baka maano ko, baka pagpunta ko sa, sa ano sa sa Taiwan, tapos ganyan yung magiging alaga ko, hindi ko maintindihan kasi ganyan. Hindi naman, kasi pag first timer ka punta dito sa Taiwan, Sa isang Pinay, lalo na pag Pinay ka, alam kasi ng mga Taiwanese dito na kapag Pinay ka, Ingwon talaga yung salita mo. Ingwon is English. English talaga. Kaya nga pag sinasabing ano, pag sinasabing anong, pag ano, tinatanong ka nila, ano, anong, saan ka galing? Ganito, galing bansa, bansa ganyan ba? Sabi mo, Philippines. Pag sinabi mo Philippines, sabihin nila, ah, Ingwon. Pag sinabi, pag sinabi nilang Ingwon, ibig sabihin English ka, English yung salita mo, English yung naiintindihan mo. Alam nila na hindi ka nakakaintindi ng Chinese. Kasi yan yung kadalasan. Lalo na pag bagong dating ka. Tapos sasabihin pa nila hindi ka nakakaintindi ng ano, Chinese daw kasi Pinay. Iba kasi kapag ibang lahi, guys. Oo, totoo yan. Iba pag ibang lahi. Kasi yung ibang lahi, nakakaintindi sila ng Chinese. Iba kasi yung ano nila doon. Pag nag-apply ka sila dito papuntang Taiwan, yung mga, example, Indonesian, ganyan. Nag-i-school sila. Nag-aaral sila ng six months. Six months yung pag-aaral nila ng lingwahe dito sa Taiwan or yung Chinese ba, bago sila magpuntahin dito sa, ano, sa Taiwan. Ganyan. Para bang, ano, kung sa Pilipinas tayo, parang Korea. Di ba sa Korea, hindi ka makakapunta sa Korea kapag hindi ka nag, nag